Ayan o. Mm.
At ngayong araw nga na to, eh napadayo nga tayo ng Champaca Taguig dahil meron ditong isang hidden gem na hindi pinipilahan at hindi rin dinudumog pero binabalik-balikan dahil sa kanilang naglalakihan at nagsasarapang pagkain dito. Dito nga ay for as low sixty-five pesos, eh makakakain ka na. Pero sigurado yung sixty-five pesos mo, eh mabubusog ka na.
Grabe naman yan. Ano masabi mo, boss?
Oo.
Solid talaga. Yun o. Thank you, boss.
The best.
Ano pangalan niyo, boss?
Kevin.
Baka may gusto ko shoutout dyan, boss.
Ah, shout out sa uh, B F P dyan sa may Malaybalay Bukidnon.
Yun o.
Lalo na sa'yo, alam mo na kung sino ka. Sean, Sandy.
Yan. <laughs> Thank you, boss.
Thank you po.
At maliban nga pala sa mga nagsasarapan nilang pagkain dito, ay meron din sila dito mga tinitindang inumin na kung tawagin ay fruity lemonade. Dito nga ay for as low forty-five pesos ay makakabili ka na at napakarami po ang flavor na pwede mong pagpilian.
Yo, what up guys? So ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng Champaca, corner Lanting Street. So dinayo nga natin itong kanto. Yan. So itong kanto guys, nag nagtitinda sila ng mga silog meals, tapos meron din silang shawarma, tapos fruity lemonade kung tawagin. Ayan. Tapos meron din sila dito naglalaki ang siomai na homemade. Yan, makikita nyo yan dito sila sa kahabaan ng Champaca. Yan mga kuys. Yan. So tignan natin at tanungin natin si Kuya kung ano yung mga pagkain nila dito. Boss, magandang gabi po. Yan. Boss, ano pangalan mo, boss?
John po.
Yan. Boss, Jan? Oh, parehas pa tayo.
Yes po.
Tokayo ah. <laughs> Yan. So yung mga kuys, nandito tayo sa may kanto, literal. Yan, nandito talaga sila sa kanto. Sa kanto ng Lanting Street. Ayan. Boss, ano yung mga ano mo dito? Ano yung mga paninda mo dito, boss?
Ah, meron pong shawarma and jumbo siomai po.
Jumbo siomai. Magkano yung mga jumbo siomai mo, boss?
Um, eto po, ang ten pieces po natin is one hundred ten. Yung five pieces po ay sixty. Tapos meron din tayong siomai with Java rice, sixty-five pesos po.
Itong silog available din po ba siya?
Ah, opo, available din naman.
Available din. Yun. So yung mga kuys, ayun yung mga ano nila. Ano yung mga bestseller dito sa silog meals mo, boss?
Um, yung ano po, chick silog po.
Chick silog.
Ay.
Yun. Tapos may shawarma rin sila. Yun. Oh, boss, uh, saan nila matatagpuan tong kanto? Kanto, as in, kanto.
Um, ano lang po, ah, kahabaan po ng Champaca, Lanting Street po.
<laughs>
Pinakakanto po ito ng Lanting.
Anong oras po kayo nag-open dito, boss?
Ah, four P M po hanggang twelve midnight.
twelve midnight. Oh, boss, invite mo yung mga tropa natin, mga quiz natin dyan na maka-food trip o makadayo dito sa kanto.
Um, bali, ah, iniimbitahan ko po kayo, ah, supportahan niyo po yung simpleng negosyo namin. Ayun po, i para matry nyo rin po yung siomai namin and yung shawarma namin.
Homemade yan, boss. Homemade, no?
Yes po, yes.
Yun. So, yun si Boss John. So, dayin nyo na tong kanto. Napaka-solid, napakalaki ng siomai nila. Boss, thank you, boss. Pa-order ako, boss, nung ano, ah, siomai mo, tsaka yung shawarma na bestseller mo rin, boss.
Okay.
Thank you, boss. At eto na nga mga kuys, so nandito tayo sa may kanto. Literal na kanto. So dito lang sila sa may haba ng Champaca at kanto ng Lanting Street. So yun mga kuys. So ito nga yung in-order natin, yung kanilang pita shawarma sa halagang one hundred twenty pesos at yung kanilang shawarma rice na sa halag-, nasa halagang one hundred pesos at syempre yung isa sa pinakabinabalik-balikan. Yan. Yung kanilang naglalakihang siomai. So ito yung siomai nila is, ah, homemade. Ito one hundred ten pesos. Sa halagang one hundred ten pesos ay meron ka ng sampung piraso. At ito naman sixty-five pesos, meron ka ng four pieces, tapos naka-Java rice ka na. At ito pa nga mga kuys, yung ika nga ni boss, ang pinaka binabalik-balikan sa kanila yung kanilang chili garlic oil. Yan. Magkano to, boss? one eighty. Sa halagang one hundred eighty mga kuys. Yan. Masarap daw to eh. Tapos yung kanilang toyo pero may timpla siya. Yung parang girlfriend mo. <laughs> Yan. So tara, tikman natin mga kuys. So unahin natin yung kanilang shawarma. Shawarma rice. Yan. Tapos meron din pala sila dito, nakalimutan ko. Yan. Yung kanilang, ah, fruity lemonade sa halagang forty-five pesos. Yan. So meron tayong dalawang flavor, blueberry tsaka, ah, green apple. So tikman natin yung shawarma rice. Yan oh. So ito yung shawarma rice nila, homemade. Tikman natin. Homemade yung mga sauce. Yan. Tikman natin mga kuys. Ayan oh. Hmm. Sarap nga. Napakasarap ng sauce. Tapos yung beef, para siyang merong, pag, meron siyang lasa na parang pata. Ano yun? Tapsilog. Ganun yung lasa. Medyo may pagkamanamis-namis. Sarap ah. Hmm. Panalo. Sa halagang one hundred pesos, panalo na to. Solve ka na dito. Kasi napakarami, napakarami ng serving. Hindi tinipid sa toppings. Tapos yung sauce, panalong panalo. Tapos next naman natin tikman yung kanilang pita shawarma. Maliban dito, so kung ayaw niyo naman ng rice meal, so ito meron sila. Buy one take one for only one hundred twenty pesos. Ayan o. So meron pa siyang lettuce. Tapos yung masarap na sauce. Tapos yun nga, yung kanilang beef shawarma. Yan, tikman natin mga kuys.
Ayan, di tinipid ah. Kita nyo naman mga kuys ah. Oh. So, tignan natin. Hmm. Ito pa. Hindi ko naabot yung beef eh. Hmm. Solid yung pagkakatimpla talaga nung ano, ng sauce. Yung sauce talaga niya yung nagdala. Sarap. Hmm. Okay, next natin titikman yung kanilang siomai rice. Ayan, meron ka ng apat na siomai. Tapos naka-Java rice ka pa. Ayan. Dito muna tayo sa Java rice. Dito tayo titikim. Tignan natin yung timpla ni Kuya sa Java rice. Ayan. Hmm. May lasa na yung Java rice nila. Hindi siya yung parang ordinaryong Java rice. Hmm. So dito na tayo. Dito na tayo sa siomai. Napakalaki. Ayan o. Grabe. Dito tol. Ayan o. Eh. Ito daw yung pinaka binabalik-balikan sa kanila. Ayan. Grabe. Yung siomai nila, talagang punong-puno ng laman yung loob. Hindi tinipid. Tapos napakasarap. Tapos yung ipinagmamalaki nga ni Kuya na chili garlic oil, grabe. Napakamalasa. Testing naman natin. Tignan nyo mga kuya kung gaano kasolid yung siomai nila. Oh. Grabe oh. Talagang purong laman, di ba? Kaya talaga, kaya talaga sa halagang sixty-five pesos, may Java rice ka na, panalong panalo na ito mga kuys. Wala pang kalamansi ito ha. So ayan. Last bite para sa inyong lahat. Hmm. Masabi ko sa halagang sixty-five pesos, panalong panalo na to. Sobrang budget meal niya mga kuys. So ayun mga kuys, sa lahat na natikman ko rito, isa lang masasabi ko, talagang napaka-solid. Kaya ano pang hinihintay nyo, dayun nyo na dito lang sa may Kabaan ng Champaca, uh, kanto ng Lanting Street. So paano, hanggang dito na lang, pupudrip na kami. Lagi yung tandaan, nasa kanto ang sarap.